Ang pagkakaalam ko, ang dinig ko, pwede naman daw talagang tanggihan ng Kamara yung ibinalik na impeachment, um, articles of impeachment rather, ng Senado, yung ibinalik sa kanila. Pwede talagang tanggihan. Pero kung ano man yung certification na hinihingi, um, eto, napakadali namang lusutan yan eh. Napakadaling gawa ng paraan. Malaking insulto rin daw ito sa Kamara dahil tila ba um, inisip ng Kongre- ng Senado na hindi hindi inayos ng mabuti yung um, impeachment articles na yon bago ipasa nga sa Senado. Sabi nga ng, ng speaker, ang move na ito to return articles of impeachment versus Sara Duterte ay nakakabagabag. <laughs> Deeply concerning. Totoo yon. Dahil unang-una, nakita naman ng sambayanan, nakita naman ng buong mundo kung ano ang ginawa nitong mga senators, pro-Duterte senators na ito. Ang sabi nga ng ilan, yung trabaho nitong mga senator judges na ito, kung tutuusin, hindi nila sakop yung mga ganitong mosyon, yung pag-dismiss, dahil nga ang dapat gumawa niyan ay ang defense uh, team na itong si Sara Duterte or si Sara Duterte mismo. Ganyan kalala ang nangyari. Sana daw ay naging abogado na lang kayo at tagapagtanggol ni Sara Duterte dahil obvious na obvious na eh. May kanya-kanya ng desisyon na itong mga ito. Hmm. At ang sabi nga at ang linyahan na itong mga pro uh, Sara Duterte senators na ito, ito daw ay ginagawa ng mga kongresista dahil nga um, sa twenty twenty-eight elections. Ayaw na daw nila na magkaroon ng puwang si Sara Duterte sa anumang pwesto, lalo na sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight. Abay, natural lamang yan. Sino ba naman kasi na matino ang gugustuhin na magkaroon pa ng ganyang klaseng leader na obvious na obvious na yung panggagago, pangwawalang hiya sa ating bansa? O diba? Yun naman talaga ang goal, na hindi na siya makapwesto kahit saan, makatakbo kahit saang pwesto sa gobyerno sa mga susunod na pagkakataon, sa mga susunod na election. O ayan, matapos madismaya sa pagbalik ng Senado sa impeachment case ni Sara Duterte nga sa Kamara, nangako, o ito ngayon yung pangako niya, uh, si House Speaker Martin Romualdez, na ipagpapatuloy nila ang kanilang constitutional duty sa kaso. Nauna nang sinabi na itong mga uh, nasa paligid ng Sara Duterte na kuno ay nagkabayaran, kaya ganyan, umalma siyempre ang ilang kongresista na walang katotohanan yung mga paratang na ganon. Hmm. Ayan. Good luck sa inyo.